Ako si Gerardo Mojica, caretaker ni Kap doon sa kanyang farm, kaya ako siya nakilala. Limang taon ko nang kilala si Kap dahil siya nakabili ng lupang aking inaarinda, kaya hindi na rin ako niya inalis. Para na rin ako'y pamilya niya. Miski siya ay mataas sa akin, palibhasa ako'y matanda sa kanya, kuya rin ang tawag niya sa akin. Nung maaksidente ang anak ko, ay talagang yan mismo ang tumulong. Sa aksidente sa motor, dalawa ay parehas niyang binakala, kaya malaki ang nagastos, two hundred fifty thousand. At kung hindi ang taong yan, ay baka ang anak ko eh, hindi ko alam kung saan napapunta. Ay wala akong masasabing hindi ko makakalimutan dyan. Talagang utang na loob ko dyan. Hindi ako sinisingil ng ikanyo biglaan. Hinuhulog-hulog ako lang. Di laking katulungan din sa akin yung pakukunti ang bawas. Talaga ako'y pinapapaskuhan din yan. Pero doon sa ako, sa utang, wala na akong masasabi dyan sa taong yan. Mabait na, matulungin pa. Kap, salamat sa naitulong niyo sa akin.